Dahil nag-crave ang lola ninyo guys, hindi ako kumain sa labas kanina. Umorder na lang tayo ng sushi. Pangalan ni Bunso. Pangalan ni Bunso kasi ginamit ko yung kanyang apps. Ayaw. Yan. Itong order natin for today's video. Ayan o. Raja K. Let's eat! At dahil hindi ako umorder ng noodles guys, ito yung gagawin nating noodles. Pansit canton. Ah, Indomie mi goreng. Magluluto muna tayo. Ayan guys, niluluto na natin ang ating pansit, pansitan. Pansit canton pala. <laughs> At ito na nga guys yung ating in-order kanina. Buksan na natin. Charing! Wow! So yummy. Sushi. And yung ano, salad na crab salad. And ang ating noodles. <laughs> Meron tayo ditong sauce for the crab salad. Mayo sauce. And meron tayong ginger pickles. And then yung soy sauce. Sausawan natin dito sa sushi. Let's eat! Salad guys, crab salad. Minix ko na siya sa kanyang sauce. Para naman ready to eat na. Let's eat na! Ito, ano. Okay, let's eat guys! Dito tayo. Ito ang ating food for today's video. Ayan. Mag-ano na naman tayo, chopstick na naman tayo. Yung mag-chopstick pero hindi naman marunong. Trying hard. Copycat. May extra pa. Ito yung sausawan natin. Tapos na, salad muna tayo. Ay.
Hindi pa kakain sa tayo?
Wala pa siyang Saan?
Bakit hindi ka nagkuha ng ilaw?
May ilaw ko.
Ano ba pinag-alantak mong ano dyan?
Ano?
Yung salad.
Crab salad. Crab salad.
Yours.
Ay, ate tayo.
Ano ito na? Ano to, birthday mo?
Hmm.
What is this?
Ano? Kanin. With buko pandan.
Nice na?
Hindi, mayroong avocado to. Meron silang sinabi na sabi mo. Ay, meron din.
Ano?
Ayun. Dumikit.
Want more water?
Sausaw natin sa toyo. Para mas masarap. Ay! Kulang.
Ang hirap mag-chopstick. Ginger.
Hindi na kaya yan. Ang kita mo.
Mahirap mag-chopstick, guys. Mainam pa magtinidor na lang. Ano gusto mo?
Yung bowl niya. At saka open yung bed niya.
You want to go inside the bed? Yes? Ito yung legit dito sa ating pagkain. Noodles. Yung ko ba? Crave ako ng ganito?
Baka buntis ka.
Baka. Sino ka man? Ang tanong, sino ka man?
Secret to my bed.
My red, my goodness. Yummy. One more sushi.
Pag kumakain, bilis-bilis ang kain.
Cheers.
Kasi kaya alas 9, alas 10 na, ano yan?
Nakakabusog din pala, guys.
Wala kang balak?
Meron. Ang sushi at saka crab salad.
Ay, bakit ka nagkakanton eh?
Gusto ko rin may noodles.
May noodles naman ang crab.
Gusto niyan.
Ano, palaman mo ka.
Bukas, gawin natin breakfast. Try hard pa rin ako mag-chopstick.
Buang.
Masarap.
Ano siya, nasira?
Yun lang, guys, thank you for watching.
Nasira kasi siya.
Done na kami kumain.
Ito talaga.
Paubos na yung pagkain.
Done.